Sa pambungad na eksena, ipinakilala sa atin ang isang introvert at mahiyain na babae na nagngangalang Rose Miller, na nagtatrabaho sa Fashion Institute. Gusto niyang ituloy ang kanyang pangarap na maging mahusay na fashion designer, gayunpaman, madalas siyang pinupuna ng kanyang boss na si Gunter pati na rin ng kanyang mga katrabaho. Sa kabutihang palad, mayroon siyang mabait na katrabaho na nagngangalang Chelsea, na sumusuporta sa kanya sa anumang paraan na kaya niya. Parang magkapatid ang turing nila sa isa't isa dahil pinalaki ng pamilya ni Chelsea si Rose pagkatapos pumanaw ang mga magulang niya. Isang araw, habang nasa trabaho, ang crush ni Rose na photographer, na si Brad Hart ay lumapit sa kanya at nakipag-usap. Sa di inaasahan, hiniling ni Brad sa kanya na maging kadate para sa party sa gabing iyon. Bagamat sa una ay kinakabahan, tinanggap ni Rose ang imbitasyon. Pagkatapos, ibinahagi niya ang balitang ito kay Chelsea, na mukhang napakasaya para sa kanya. Pagkatapos ay tinulungan siya ng huli na maghanda para sa party, na tinitiyak na maganda ang hitsura niya. Nang maglaon sa party, pinag-usapan ni Rose at Brad ang kani-kanilang mga pangarap. Si Brad ay naghahangad na maging isang photojournalist, habang si Rose ay determinado na maging mahusay na fashion designer. Pagkaraan ng ilang sandali, umalis si Brad upang kumuha ng maiinom at habang nag-aantay, pumunta si Rose sa banyo. Habang nasa loob ng banyo, hindi sinasadyang narinig niya ang dalawang modelo na nagchichismisan tungkol sa kanya. Nalaman ni Rose na si Chelsea ang nag-arrange ng date nila ni Brad dahil sa awa. Galit sa nalaman na katotohanan, hinarap ni Rose si Chelsea, at sinabi ng huli na gusto lang niyang tumulong. Gayunpaman, hindi tinanggap ni Rose ang paghingi niya ng tawad, na ipinahayag na hindi niya kailangan ng awa. Pagkatapos ay umalis siya sakay ng motor na masama ang loob at nauwi sa malagim na aksidente. Sa sumunod na eksena, nagising si Rose sa hospital na nakabenda ang mukha. Ipinaalam sa kanya ng doktor na ang kanyang mukha, lalo na ang kanyang panga, ay permanenteng napinsala dahil sa aksidente, at hindi niya magagawang ibuka ang kanyang bibig sa loob ng ilang linggo. Nang sa wakas ay nakita ni Rose ang kanyang mukha sa salamin, siya ay nabalot ng takot. Tila nawala ang malaking bahagi ng mukha niya. Parang nagunaw ang mundo niya, dahil ang kanyang panghabambuhay na pangarap na maging matagumpay na fashion designer ay nawasak na din. Gayunpaman, kahit papaano ay nagawa ni Chelsea na aliwin siya, na binibigyang diin na siya ay buhay pa, at ito ang pinakamahalagang bagay na dapat isaalang-alang. Pagkalipas ng ilang araw, nakalabas si Rose sa ospital, at iniuwi siya ni Chelsea upang magbigay ng emotional support habang siya ay nagpapagaling. Sa kabila ng presensya ni Chelsea, nananatiling malungkot si Rose at madalas na umiiyak sa tuwing nakikita ang refleksyon sa salamin. Sa paglipas ng panahon, sinubukan ni Rose na masanay sa bagong kalagayan, ngunit ang sugat niya sa mukha ay patuloy na bumabagabag sa kanya. Sa tuwing kakain siya, kailangan niyang i-blend ang pagkain at pagkatapos ay i-inject ito sa kanyang bibig.
Bukod pa rito, kailangan niyang isulat ang sasabihin niya upang makipagkomunikasyon sa iba. Isang araw, habang tinitingnan ang kanyang mga email, nakita ni Rose ang imbitasyon mula sa Burroughs Institute na nagpaliwanag sa kanya ng tungkol sa kanilang konsepto na transhumanism. Ang nasabing konsepto ay nagsasaliksik sa paniniwala na maaaring malampasan ng sangkatauhan ang pisikal na limitasyon sa pamamagitan ng agham. Bukod dito, ang institute ay nagbigay ng karagdagang alok kay Rose na nangangako ng panghabambuhay na libreng pagpapagamot kapag pumayag siya na maging subject sa kanilang eksperimento. Nang malaman ang pagkakataong ito, nagpasya si Rose na puntahan ang Burroughs Institute kinabukasan, umaasa na makahanap ng solusyon sa nasirang mukha. Doon, sumailalim siya sa pagsusuri ni Dr. William Burroughs, na nagpapaliwanag na plano nilang muling buuin ang kanyang katawan at pisikal na anyo gamit ang eksperimento na stem cell manipulation process. Bagamat sa una ay nag-aalangan at natatakot, sa huli ay pumayag si Rose sa kakaibang procedure na ito. Sa sumunod na araw, sinimulan nila ang procedure. Ang mga tauhan ng medikal, na nakasuot ng kulay pulang damit, ay nagsagawa ng operasyon at naglagay ng parang jelly na substance sa sugat ni Rose. Nang matapos ang operasyon, inilipat siya sa silid upang magpahinga at magpagaling. Sa sandaling iyon, bumisita si Brad sa klinika upang makita si Rose, ngunit bago sila magkita, inimbitahan siya ni Dr. William upang makausap ng sarilinan. Pagkalipas ng ilang oras, nagising si Rose at natuklasan na ang kanyang mukha ay nababalutan ng benda, tulad ng dati. Mabilis siyang pumunta sa harap ng salamin at tinanggal ang benda, at nasaksihan ang kahangahangang transformation. Ang kanyang mukha ay ganap na naibalik sa dati, at mas maganda siya ngayon kaysa dati. Tuwang-tuwa siya nang makita ang kanyang kumikinang na balat, at hindi na niya kailangang gumamit ng salamin sa mata. Kasunod nito, naglakad siya sa labas patungo sa swimming pool, kung saan nakatagpo niya ang isang artista sa telebisyon na nagngangalang Dominic Danvers. Lumapit siya sa lalaki at bigla itong hinalikan. Masyadong naging intense ang pagkilos niya kaya nagsimulang magdugo ang labi ni Dominic. Nakonsensya, nagmamadaling umalis si Rose sa pool. Kinabukasan, ikinwento niya ang pangyayari kay Dr. William, ngunit iginiit niya na isa lamang itong hallucination, malamang ay dahil sa epekto ng operasyon. Pagkatapos ay nagreseta ang doktor ng iba't ibang mga gamot at protina at nagbabala na maaaring makaramdam siya ng pagkahilo at makaranas ng hallucination. Dahil naiintindihan na niya at malinaw na ang lahat, maaari na siyang umuwi. Kinuha niya ang mga gamit niya at pumunta kay Chelsea, na namangha sa kanyang pagbabago. Sa sumunod na eksena, si Rose na kumpiyansa na ngayon sa kanyang sarili ay nagsimulang maglaan ng panahon sa kanyang hilig, bilang isang fashion designer. Ang kanyang pagkamalikhain at professional performance ay nagpakita ng malaking improvement, at nakagawa siya ng pambihirang disenyo ng damit.
Habang nagtatrabaho, inaalala niya ang mga kahihiyan na dinanas niya noon mula sa kanyang amo at mga katrabaho, ginamit ang mga alaalang ito bilang motivation upang mas mapahusay ang ginagawa niya. Isang araw, binisita ni Brad si Rose, na nagulat sa kapansin-pansin na pagbabago ni Rose. Humingi ng tawad si Brad tungkol sa nangyari bago ang aksidente at niyaya siya na makipag-date sa kanya. Gayunpaman, si Rose, na masama pa rin ang loob ay tinanggihan ang alok. Kinagabihan, nagpasya sila ni Chelsea na mag-relax sa bar. Doon, hindi inaasahang nakasalubong nila si Gunter, na nabigla sa bagong itsura ni Rose. Nagtanong si Gunter tungkol sa kanyang damit, at ipinagmalaki ni Rose na ito ang kanyang disenyo. Dahil humanga, inanyayahan niya itong bumalik sa trabaho at makipagtulungan sa bagong collection. Kasunod nito, ang dalawang babae ay nag-enjoy sa pag-inom at pagsayaw, hanggang sa hinila ni Rose ang isang random na lalaki sa labas at nagsimulang makipaghalikan sa kanya. Sa sandaling ito, naging agresibo siya at sinimulan niyang kagatin at saktan ang lalaki. Biglang nagising si Rose sa kanyang kama, at inakalang hallucination lang ang nangyari. Ang eksena ay lumipat kay Dominic, na nasa kalagitnaan ng shooting para sa pelikula. Hindi siya mapakali at kakaiba ang pakikitungo sa kanyang mga katrabaho. Ang kanyang agresyon ay umabot sa sukdulan kung saan marahas niyang inatake ang junior actor, kinagat ang kanyang mukha at ginawa ang hindi maiisip ng sinuman. Sa kabilang banda, nagtatrabaho si Rose sa kanyang apartment nang makaranas siya ng matinding pananakit ng tiyan. Sinubukan niyang tiisin ito ngunit sa huli ay bumagsak siya sa sahig, na naging sanhi upang mawalan ng malay. Pagkalipas ng ilang sandali ay nagising siya, nagmamadali siyang pumunta sa refrigerator at nilagok ang protina na ibinigay ni Dr. William. Gayunpaman, nakaramdam siya ng hindi maipaliwanag na gutom, at nagkaroon ng matinding pagkauhaw. Bilang resulta, kumuha siya ng isang piraso ng hilaw na karne at dinilaan ang juice nito. Kinagabihan, gumala si Rose sa mga lansangan at nakatagpo ang isang lalaki na nagngangalang Billy, na pinaalis ng bouncer sa isang nightclub. Lumapit siya sa lalaki at humiling na makasakay. Sumang-ayon si Billy at pinapasok siya sa kanyang sasakyan. Nagkunwari si Rose na hahalikan siya ngunit sa halip ay kinagat ang kanyang leeg at sinipsip ang likido. Kinaumagahan, nagising siya sa kanyang apartment at nakita ang dugo sa kanyang kamay, pati na rin ang parehong Amerikana na isinuot niya noong nakaraang gabi. Dahil dito, napagtanto niya na ang mga karanasang pinaniniwalaan niya na mga hallucination ay posibleng totoo. Sa sumunod na eksena, makikita ang junior actor na na-admit sa ospital dahil sa kagat ni Dominic. Naging maliwanag na ang kagat ay nagdulot sa kanya ng impeksyon na isang uri ng virus, dahil bigla siyang naging agresibo at inatake ang nurse sa ospital. Kinagat niya ang mga daliri nito at nagpatuloy sa pag-atake sa iba pang tauhan ng ospital na nagtangkang pigilan siya. Samantala, binisita ni Rose si Dr. William upang ipagtapat sa kanya ang tungkol sa hindi pangkaraniwang pagnanasa sa dugo, pananakit ng tiyan, at parang totoong panaginip.
Natatakot siya na baka unti-unti na siyang nagiging halimaw. Gayunpaman, tiniyak ng doktor sa kanya na ang marahas na engkwentro ay hallucination lamang. Ipinaliwanag din niya na ang matinding gutom ay resulta ng experiment, at normal para sa kanya na manabik ng labis sa iba't ibang bagay. Dahil sa katiyakang ito, nagtungo si Rose sa trabaho, kung saan tiningnan ni Gunter ang mga bagong sketch niya, nakakaiba, madilim at nakakatakot. Nakapagtataka, humanga si Gunter at pumili ng isa para maging pinakasentro ng paparating na fashion show. Nang maglaon, nilapitan muli ni Brad si Rose, na humihingi ng isa pang pagkakataon para sa isang date. Sa pagkakataong ito, pumayag si Rose, at kumain sila sa restaurant. Sa kanilang pag-uusap, biglang naramdaman ni Rose na may kakaiba sa loob ng bibig niya. Nagpaalam siya upang magbanyo at nang tumingin siya sa salamin, natuklasan niya ang isang ngipin na tumutubo sa ilalim ng kanyang dila. Sa sobrang pag-aalala, nagpasya siyang umalis. Ngunit bago makaalis, isang random na lalaki ang pumasok sa restaurant at nagsimulang atakihin si Rose. Sa pagtatangkang iligtas siya, hinila ni Brad ang lalaki at hinampas ang kanyang ulo ng maraming beses gamit ang extinguisher. Kinaumagahan, nagising si Rose mula sa isang bangungot kung saan nakita niya ang kanyang sarili na naging halimaw. Para pakalmahin ang sarili, nagpasya siyang uminom ng mas maraming protina. Hindi sinasadya, ang bote ng protina ay dumulas mula sa kanyang kamay, na nagpapakita na ang nilalaman nito ay dugo pala. Nataranta, sinubukan ni Rose na tawagan si Dr. William, ngunit hindi niya ito makontak. Natigilan siya ng ilang sandali upang pakalmahin ang sarili bago pumunta sa trabaho. Sa kanyang pagdating, pinuri ni Gunter ang disenyo ni Rose at pinili si Chelsea na magmodelo nito, na ikinatuwa nila. Bumalik sa ospital, tinalakay ng dalawang doktor mula sa Center for Disease Control, na nagngangalang Elliot at Riley ang pandemic outbreak sa lungsod, at ipinalagay na ito ay rabies virus. Naniniwala si Riley na ang pinanggalingan nito ay maaaring may kinalaman kay Dominic, na ngayon ay nakatali sa kanyang kama dahil sa marahas na pag-uugali. Ngunit ang totoo, nahawa si Dominic sa kagat ni Rose noong naghalikan sila sa pool. Habang patuloy na kumakalat ang virus sa buong lungsod, maraming pasyente ang na-admit sa ospital. Upang makontrol ang paglaganap ng virus, nagpasya si Riley na magbigay ng bakuna sa mga hindi pa nahahawaan at ihiwalay ang mga nahawaan na. Ang CDC ay nagbigay ng emergency warning sa mga mamamayan, na pinapayuhan silang manatili sa bahay at agad na pumunta sa ospital kung sila ay makaramdam ng anumang mga sintomas. Sa kabila ng pagsiklab ng virus, nananatiling determinado si Gunter na magpatuloy sa inaabangang fashion show. Bilang resulta, nagtipon ang mga taong dumalo para sa kaganapan, ngunit mukhang nawawala si Chelsea. Sinubukan ni Rose na makipag-ugnayan sa kanya, ngunit hindi niya ito makontak. Di nagtagal, nakatanggap siya ng tawag mula kay Dr. William, na agad na humiling sa kanya na pumunta sa klinika.
Bilang tugon, ipinaalam sa kanya ni Rose na hindi niya maaaring iwan ang fashion show at bukas pa siya makakapunta. Maya-maya, dumating si Chelsea sa venue, ngunit tila nakagat ang kamay niya ng infected na tao. Bilang resulta, nagsimula siyang makaramdam ng mga sintomas, tulad ng nangyari kay Dominic. Sa kabila ng kanyang kalagayan, sinubukan ni Chelsea ang kanyang makakaya upang manatiling kalmado. Samantala, nasa labas ng venue si Rose, sinusubukan na puntahan si Chelsea. Kasabay nito, muli siyang nakaranas ng matinding pananakit ng tiyan. Nakita siya ng ilang dumadaan, ngunit sinimulan nila siyang kunan ng video sa halip na tulungan. Ilang sandali pa, may kakaibang galamay na lumabas sa katawan ni Rose at inatake ang isa sa mga nanonood. Sa sandaling iyon, dumating si Brad at pinatumba ang ibang nanonood bago tumulong kay Rose. Propesyonal niyang kinontrol ang sitwasyon, binigyan ng injection si Rose, at dinala siya sa loob ng venue. Pagkatapos ay bumangon na parang zombie ang lalaking inatake ng galamay, at pumasok din sa loob ng venue. Pagkaraan ng ilang sandali, nagkamalay si Rose, ngunit wala siyang maalala sa mga nangyari. Pinayuhan siya ni Brad na pumunta sa klinika, ngunit mariin siyang tumanggi na umalis. Sa kabila ng panghihina at pagkabalisa, lumapit si Rose kay Gunter. Di nagtagal, nagsimula ang fashion show, at ang mga modelo ay sunod-sunod na rumampa. Hindi nagtagal, lumabas si Chelsea, na ngayon ay nahawaan ng virus, at puno ng likido ang bibig. Dumiretso siya kay Gunter at kinagat ang leeg nito bago sinipsip ang likido nito. Maya-maya, dumating ang mga pulis sa pinangyarihan at binaril si Chelsea hanggang sa bumagsak. Tila masisiraan si Rose sa mga nakakatakot na pangyayaring ito, ngunit nagawa siyang dalhin ni Brad sa klinika. Pagdating doon, ipinaalam ni Brad kay Dr. William na ang sitwasyon ay hindi na makontrol, at tumugon ang doktor na siya ang bahala. Si Rose ay nagpupumilit na maunawaan ang nangyayari, at sinisisi ang sarili at nag-aalala na sinimulan niya ang pagsiklab ng epidemya. Sa puntong ito, sigurado siyang totoo ang lahat ng hallucination na naranasan niya. Gayunpaman, iginiit ni Dr. William na kaya niyang gamutin ang kamatayan sa pamamagitan ni Rose. Pagkatapos ay ikinulong niya ang dalawa sa isang silid at sinubaybayan sila sa pamamagitan ng isang glass panel. Sa sandaling iyon, ipinahayag ng doktor na inupahan niya si Brad upang bantayan si Rose. Sumang-ayon dito si Brad dahil ang transformation ni Rose ay magbibigay ng magandang kwento para sa kanyang photojournalism. Nang marinig ito, naramdaman ng kaawa-awang babae na muli na naman siyang pinagtaksilan, kahit sinubukan ni Brad na bigyang katwiran ang kanyang mga aksyon, na nagsasabi na ginawa niya ito upang protektahan siya. Di nagtagal, ini-activate ni Dr. William ang isang button na nagbuga ng dugo patungo kay Brad.
Ito ay tumutukso ng husto kay Rose, at sa kabila ng pagsisikap na kontrolin ang sarili, kalaunan ay pinatay niya ito gamit ang kanyang mga galamay. Matapos ang kalunos-lunos na pangyayari, kumuha si Rose ng kutsilyo at tinapos ang sariling buhay. Samantala, ang ulat sa balita ay nagsasabi na ang epidemya ay nakontrol na, at ang lahat ng mga taong nahawaan ay pinatay. Lumalabas na nabigo ang mga opisyal na tukuyin ang tunay na dahilan ng epidemya at isinama na lang ito sa kaso ng flu outbreak. Sa huling eksena, makikita si Dr. William na naghahanda ng sariwang likido bilang protina at isang plato ng hilaw na karne, at dinala niya ito kay Rose. Lumalabas na binuhay siya ng doktor sa pamamagitan ng stem cell manipulation therapy. Hinampas ni Rose ang salamin na pinto sa galit, na sinasabing hindi siya Diyos para gawin ito. Gayunpaman, ang siraulong doktor ay nakatayo pa rin at tumatawa na parang demonyo. Dito na nagtatapos ang ating kwento. Sana ay nagustuhan nyo, mag-subscribe na kung hindi ka pa nakasubscribe, pindutin na rin ang notification bell at like button upang matulungan ang channel, and leave a comment down below, and as always, thank you for watching.